Today episode, samahan nyo kami sa aming way ng pagkakamping, kung saan iiwan muna namin ang bising pamumuhay sa city at enjoyin ang campfire sa payapang kagubatan.
Yun, magandang umaga, magandang gabi mga ka-Jedi, and welcome or welcome back po sa aking channel. And today episode is hindi kami natuloy dun sa may Kananaskis mga ka-Jedi dahil naguguluhan ako mag-book dun sa may Alberta Parks mga ka-Jedi, yung pag nagbubook ka ng campsite. So ang naibook ko lang is sa may Cold Lake mga ka-Jedi. Hindi pa naman kami nakakapunta doon, try namin mga ka-Jedi. Tingnan natin, pasyal tayo. May dala akong bike and full pa kami ngayon mga ka-Jedi. <laughs> Ang kalat. Mahirap itong magligpit tsaka mag-ayos eh. So ayun. Uh, mamamasyal kami doon, magka-camping ng dalawang gabi. Sunday uwi na kami mga ka-Jedi. Yun, samahan nyo kami mga ka-Jedi ha. Ay, full pa kami oh. Nasa sila mga, mga ka-Jedi? Sa Seafood City. At uh, bibili ng mga snack namin. Coffee? Iwan ka ni Mami? Oh, iwan ni Mami, kawawa. Where's Mami? Ah, where's your mommy? Where's your mommy? Wala si Mami mo?
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 네가 날 떠나가 버릴까봐 쓸데없는 다른 걱정 따위.
Yun mga ka-Jedi, nandito na tayo sa may uh, Cold Lake. Ito yung aming campsite mga ka-Jedi. Ayan, napuno. Ito yung aking e-bike. Yung isang e-bike mga ka-Jedi nasa loob kasi ang kaya lang nitong nitong bike rack is uh, one hundred forty-five pounds. Itong bike ko alam ko nasa one hundred pounds na yun o baka sobra pa. Ayan. Tapos ito merong fire pit, merong lamesa. Tapos tatayo lang kami tent dito mga ka-Jedi. Tapos tanggalin ko lang muna to kasi nga yung tent ko mga ka-Jedi kadugtong nung ng aming sasakyan. Sige, unahin ko lang mga ka-Jedi. At gabi na eh. Oh, alas siyete na oh. Ito mga ka-Jedi, ang ganda ng ano to, steak. Skewer, skewer ng uh, tent, high quality. Ayan mga ka-Jedi. Alam ko two hundred eighty yung bili ko rito eh. Nung binili ko to sa Amazon. Nung chinek ko, out of stock na siya. Tama na ba? Yan. Yan. Yung tatak ng tent na to mga ka-Jedi. Yan. Timber Ridge. Mm, galing ni Mami, nakapagpaapoy na oh. Very good si Mami oh.
Take it extra from You can take it out if you want to. And that's like it catch on fire.
Okay.
Yun mga ka-Jedi, nakaset up na kami. Tagal din namin nag-set up. Ito, ito nga pala yung aming washroom mga ka-Jedi. Pag gusto nyo makita yung toilet, pakita ko sa inyo mamaya mga ka-Jedi. Ito yung aming tent. Hi Mami! Ayan, tapos itong site nga pala na to mga ka-Jedi, merong kuryente. Kaya, ito nga pala yung mga e-bike namin. Oh. Ayan yung bike ko na pwedeng angkasan ng dalawang bata, tapos bike ni Missus na ginagamit ko rin.
Tapos ito yung tent namin mga ka-Jedi na nakadugtong sa may aming van. Yan. Pasukin natin mga ka-Jedi sa mga hindi pa nakakita ng aming tent. Sa mga nakaraang kong vlog, ito yung aming tent mga ka-Jedi. Ay, sumabit mami. Ito mga ka-Jedi. Oh. Ayan. Sophie, ito yung aming bowl para doon sa washroom mga ka-Jedi. May isa pa akong ganyan, yung mas madali linisin. Ito mahirap ito linisan eh. Maganda, wiwian lang yan mga ka-Jedi. Tapos, ayan, ito may lamesa kami. May bago kami dinagdag sa loob ng tent. Itong lamesa. Tapos yung mga laman ng aming van kanina, nilipat namin dito. Nilagyan namin ng airbed para dyan sila matulog mga ka-Jedi. Kita ba? Ayan, ayan, nag-aaway na yung dalawa. Ayan, yan lang yung loob ng aming tent mga ka-Jedi. Tapos may kuryente kaya meron kaming rice cooker ngayon. Tapos nagsasaing na si Missus mga ka-Jedi. Hindi na mahirap magsaing dahil may rice cooker. Ayan. Yun mga ka-Jedi. Ayan yung aming uh, tinatawag na S U V tent. Ayan. First time namin dito sa may Cold Lake. Sa may ilaw para makita ko. Ayan, ang itim ko kasi. And first time namin dito sa may Cold Lake mga ka-Jedi. Sikat na sikat to, hindi pa namin napupuntahan. So pinuntahan namin, three hours yung drive mahigit. Parang kami nag-drive pa Abraham Lake. Pero kasi nga, sobrang sikat nito, minsan ayoko puntahan. Kasi nga, alam ko, siyempre maraming tao, tapos yung campsite. Kaya kung may pupuntahan man ako mga ka-Jedi, pang may nakita ko dun. Eh, pupuntahan man ako mga ka-Jedi, siyempre pupuntahan ko yung Abraham Lake or Banff or Jasper kasi parang parehas lang ng time yung driving eh. Okay, mag-add ka lang ng isang oras, nandun ka na eh. Meron pang, meron pang Rocky Mountain mga ka-Jedi. Dito isa plain, tapos merong tinatawag na Cold Lake. Puntahan natin bukas mga ka-Jedi. Explore natin yung Cold Lake, no? Ayun, tinawag nga daw pala yung Cold Lake. Sinearch ni Missus kasi nga daw malamig yun. <laughs> Ginugol mo ba, mami? Kasi malamig. O kaya pala tinawag na Cold Lake yun. May mga ano, European daw na nagsettle dito. Tinawag daw na Cold Lake yun kasi malamig. Hindi, hindi ko kagad naisip yun ah. <laughs> Ayun mga ka-Jedi. Ay, magre-ready na kami pagkain mga ka-Jedi. Tapos kakain na kami. And then magre-relax na kami, magbo-bonfire kami doon. Yun naman talaga yung ginagawa ng mga nagka-camping mga ka-Jedi. Nagre-relax eh. Yun, yung iba, iba-iba yung tema ng mga nagka-camping. Yung iba gusto group camping, yung maraming kasama. Kami isa, pagka mga kamag-anak gusto namin group camping, pero pagka ganitong ano, kami lang yan. Mas pipili namin minsan mag solo camping kasi nga bihira lang di kami magkasama, di ba? Salisi yung schedule namin. So pipiliin namin, kami na lang yung magka-camping.
Tapos ayun, para yun naman yung tema ng camping namin. Gusto namin nakatunganga lang. Uupo, tunganga, wala ibang iisipin. Kaya mas trip namin yung solo camping mga ka-Jedi. Ayan. Yun, hugas tayo ng kamay mga ka-Jedi. No? Walang tubig dito sa ano eh. Ay, hindi namin alam kung may tubig. Pero yung washroom dito mga ka-Jedi, yung butas lang yun. Yung, basta yung butas lang.
Don't hit my head with a head!
Ayan, tapos uh, pag nagka-camping kami mga ka-Jedi, okay lang naman kahit walang washroom, kahit walang tubig, kahit walang kuryente. Sanay naman na kami mga ka-Jedi. Kompleto na rin naman na yung gamit namin. Kahit di namin dala yung trailer mga ka-Jedi. Pag itong mga three hundred kilometers, dinadala namin itong tent. Kasi nga, pag yung may trailer, ah, uh, three hundred kilometers, makakadalawang ano ko nun eh.
We have a squid, yeah.
Pagas eh. Siguro abutin ng one sixty papunta, one sixty pabalik.
I don't know. You just
So nasa three hundred dollars din yung gas mga ka-Jedi. So mas okay na tong uh, tent.
out again on her leash.
Isang, siguro kalahati lang yata nagamit ko sa three hundred kilometers eh. Sulit na sulit na. Ayan, kompleto naman kami. May washroom, may, may ilaw. Ayan, di battery lang to ilaw namin. Kuryente gagamitin namin sa mga pagcha-charge. Yung solar generator ko, hindi ko dinala mga ka-Jedi.
And that's the one.
Ayan. Kasi dalawang araw lang naman eh.
Mo- the mommy.
And may kuryente naman dito. Tsaka hindi naman ako malakas sa battery ng GoPro. Ayan mga ka-Jedi. Tapos ito, tubig na to, pangluto, tsaka panghugas ng kamay. Ayan, ayan na. Kakain na kami mga ka-Jedi. At maggagabi na. Time check tayo mga ka-Jedi. eight forty-five. Puro gas-gas no. Hmm, sipag mami ko talaga oh.
Mommy. Two.
Or you want barbecue?
Ito mga ka-Jedi oh.
You can have barbecue too.
Sabaw natin yung suka. Want vinegar ate?
Did you got a different squid?
Mm.
What?
You can.
Vinegar.
What is sugar?
Suka.
To cut.
Ah. Mm.
Kain tayo mga ka-Jedi.
Yum.
Yun, kain tayo mga ka-Jedi. Ito nga pala yung binili nila kanina doon sa Seafood City. Itong pusit, tsaka mga barbecue. Ito. Ayan, barbecue. Tapos pusit, paborito ng panganay ko. Si Jacob din. Ayan. Kain tayo mga ka-Jedi. Sarap ng barbecue nila eh. Mata- kaya lang medyo matamis.
Ito mga ka-Jedi, ilakad ko lang itong uh, aso namin para dumumi na siya. At katabi ko ito pagtulog, eh, hugasan ko pa yung mga paa. Maingay ito mga ka-Jedi pag camping. Tapos wala siyang kasama. Ano, ready ka na? Bilisan mo na, Kopi. Para makapag-chill na tayo. Yun mga ka-Jedi. Ayan, magbo-bonfire na kami ni... Ay, nahulog. Nahulog yung inumin namin. Magbo-bonfire na kami ni Missus mga ka-Jedi. Yung dalawa, nasa loob na ng uh, ng caravan namin. Nanonood ng movie. Kami sa iinom na. And bago ang lahat, shoutout nga pala muna kay Papa Monsi. Maraming maraming salamat po sa suporta sa aming channel. At kay Kuya Archie po. Kuya Archie, sama ka na sa susunod ha, doon sa may susunod naming adventure ng tropang G F S mga ka-Jedi. And maraming maraming salamat din po sa suporta Kuya Archie sa amin ni Inags. Ayun. Mami, saan yung inumin mo? Yun namin, iniwan ko dun. <laughs> And shoutout po kay Kuya Pao sa pinsan ko. Ayan, nagbigay na sa amin ng, ng iinumin. Ano to? seven up. seven percent alcohol. Ayan mga ka-Jedi. seven up na may vodka yata. Nagtatrabaho yung pinsan ko dito sa ano, saan to? Sa paggawa na nito. Ayan, siya tayo mga ka-Jedi.
Ba't pa iba, garlic? Masarap din. Hindi natin na pala may Oh!
Hulog. Kuya Pao, sorry nahulog. Padalan mo na lang uli ako. <laughs> Hindi, meron pa dong apat mga ka-Jedi.
Ano?
Hindi naman naubos eh.
Kuha ako bago?
Ayan, may, may laman pa eh. Nahulog. Wala kasing, pangit kasi itong camping chair ko eh. Walang ano eh.
Yung mga tissue?
Yun na. Itong camping chair kasi ito, hindi kagaya nitong isa, may lagayan ng alak mga ka-Jedi.
Ilagay mo dito kasi meron ako dito eh.
Oo nga no. Itong akin wala mga ka-Jedi. Tapos chicken skin mga ka-Jedi, pampa-high blood. Walang chicharong bulaklak eh. Chicken skin lang daw meron sila ngayon. Ayan. Kain tayo kahit konti mga ka-Jedi. Hindi pwede sumobra kasi mataas yung B P natin.
Ito na lang. Corned beef.
Nakaka-high blood to, mami.
Wag na yan. Ito nga kasi.
Uy, bawang. Ayoko, boring yan.
Lalo naman yan sa'yo. Maboboard ka dyan kasi.
Sabi mo na nga, baka ma-high blood.
Maboboard ka dyan kasi binubong ka na kay kamatayan.
Hindi na magiging YouTuber ako.
Hmm. Paano ba tayo pupunta sa ibang lugar?
Yun mga ka-Jedi, oras na para matulog. Nandito na ako sa aming uh, tent. Yan, kasama ko si Kopi mga ka-Jedi. Bantay natin. Bantay natin yan dito sa may tent para pag may narinig siyang kaluskos, ah, yan, tatahol agad siya para nakaready agad yung ating bear spray mga ka-Jedi.
Do, do you have any troubles and Tony Tower? Do you have any troubles and Tony? Either.
Yan.
Tony.
Tapos sila, doon sila matutulog sa may van, silang tatlo. Mas tahimik dyan, tsaka hindi malamig mga ka-Jedi. Pero may dala kaming heater. Medyo malamig pagkagabi mga ka-Jedi. Si Kopi, maingay talaga to eh pagkagabi, pagkasama namin sa camping. Pero sa bahay, mag-isa lang siya sa baba natutulog. Pero pag camping, kailangan may katabi siya eh. Kaya yan, katabi ko siya mga ka-Jedi.
I think you make a tiger. Like I don't I kept making
Ngayon, pinili niya dyan. Gusto niya minsan malapit sa may pinto eh, para rinig niya kagad eh. Okay, good night na muna mga ka-Jedi. Bukas na lang uli. Yun, init lang tayong tubig mga ka-Jedi para makapag-kape na tayo.
Ano, yung coffee ko or ano?
Kopi ko yung cappuccino.
Ay, cappuccino pa.
Para magkaroon na tayo ng kapin sa katawan mga ka-Jedi. Eh, makapaglaboy-laboy na dito. Sayang yung araw eh. At bukas uwi na rin kami. Sayang naman ang bakasyon pag di naglaboy. Pag dito lang kami sa campground. <clears throat> Mamaya, mainit din sa may loob ng tent. Pagka mga tanghali. Kaya ang tent talaga mga ka-Jedi, tulugan lang yan. Pag nagka-camping ka, tulugan lang yan. Dapat lumabas ka, maghanap ka na ibang adventure. Hindi talaga tambayan yun. O kaya tumambay ka dito sa labas. Dito ka lang, maupo ka. Pakinggan mo yung, yung mga ibon, yung hangin. Enjoy by nature. Connect tayo sa nature. Yun, siningihan ko na, wala pa ako tubig. <clears throat> Pa natin para madali kumulo. Yun mga ka-Jedi. Gising na si Missus
Ha?
How are you, Mami? Ha? Good morning, coffee. Huh? Diyan pa yung mga labahin, ano, yung mga susuotin.
Susuot ni ate.
Oh, ay, bubuyog. Oh, ba, lumabo pa sa GoPro ko, ha. Yun, kape tayo mga ka-Jedi. Wala tayong brewed coffee. Ito na lang coffee ko.
Meron din, dati.
Ah, meron ba tayo pang brew dyan? Meron pala mga ka-Jedi.
Wala, may brewer ka ba?
Wala ba yung press natin? Coffee press?
Wala.
Naiwan sa bahay? Oo. Wala kami. Naiwan yung coffee press mga ka-Jedi.
Saing na ako. Mamaya na lang pa spaghetti. Pang snack. No?
Hmm. Bawal mag-drone dito mga ka-Jedi. Mapakita, mapakita ko man lang sa inyo yung top view ng tent.
Give me a plate, ate, please. Boy.
Bawal mag-drone dito mga ka-Jedi. Mapakita, mapakita ko man lang sa inyo yung top view ng tent. Sabi nung ka-work ko mga ka-Jedi, kasi mas sikat yung isang campsite dito, yung M D. M D Cold Lake. Ito tawag dito is sa Provi- Cold Lake Provincial Park Campground. Mas sikat daw to dun sa may mga puti. Kasi yung mga puti, mas gusto ng privacy mga ka-Jedi. Mas gusto, gusto yung mga ganito, yung nagbo-bonfire lang. Yung M D, tingin ko pa, uh, mas malapit yung sa lake eh. Pero mas ano yata yung privacy doon, hindi ko sure. Pero sa mga puti daw, mas gusto raw itong campground na to.
Jacob, you want hot chocolate?
Yeah.
Kasi tahimik eh.
Yeah daw, daddy.
Parang secluded siya eh.
Saan yung akin?
Ay, kahit ano dyan, mami. Hindi ko rin alam kung ano na ininom ko eh.
Okay.
Yun, ito yung aming pagkain mga ka-Jedi. Ang aming uh, breakfast. Luluto si Missus ng egg and spam. Sarap yan, mami. Lakas ng hangin, mami. Oh. Hindi kaya ulan pa.
Yeah. Dito lang tayo yung short ko.
<laughs> Yun mga ka-Jedi, medyo pangit yung panahon mga ka-Jedi. Ayun, lakas ng hangin, no? Kaya nagtayo lang ako ng uh, shed. Ito, ginamit ko yung mga dati namin gamit pa nung nagte-tent pa talaga kami. Pang trapal talaga to eh. Tapos yung mga tali ko, pang emergency kong tali. Yan, para meron kung sakali umulan, pag nagluluto, eh hindi kami magpa-pack up bigla mga ka-Jedi. Medyo makulimlim mga ka-Jedi, hindi natin alam kung uulan eh.
Ay, shit.
Yun mga ka-Jedi, may importante tayo na iwan. Magbabike na sana kami. Ay, kaya lang naiwan yung helmet namin. Okay lang sana kung helmet ko lang naiwan eh. Helmet ni Missus tsaka mga bata naiwan. Kaya punta muna kaming Walmart. Additional gastos na naman, hindi naman namin kailangan. Bibili na lang kami ng helmet para makapag-bike na kami. Sayang naman pag di magagamit tong bike. Kaya punta, para makapag-bike kami doon sa may beach front. So, iwan namin tong tent mga ka-Jedi. Nilagay na namin lahat ng pwedeng maamoy ng bear dito sa may van. Para yung tent hindi, ah, kung meron mang bear, hindi anuhin yung tent namin, sirain. Yun.
Yung susi mo, daddy.
Ayan, so pwedeng stand alone tong tent na to mga ka-Jedi kahit na wala kang sasakyan. Ayan, nasasara siya dito. Kaya mami?
Yan na.
Ito mga ka-Jedi, nilagyan ko ng lock yung zipper. Pag natutulog kami, nilalagyan ko rin ito ng lock sa may loob mga ka-Jedi. Ito nilagyan ko ng lock para kung may bear, hindi ako bubuksan tong zipper kasi mahirapan siya iangat eh. Alam mo naman yung bear. Ito, bear proof to eh. Hindi ito makakalmot ng bear mga ka-Jedi. <laughs> Hindi ko, hindi ko alam kung may silbi tong lock eh. Basta may lock mga ka-Jedi. Eh. Kung tao mahihiya. Eh, may dalang kutsilyo syempre.
Halak na. Hindi na
Syempre, hiwain din to. Ha? May lalagay ka pa mami? Ma maamoy yan ng ano sa be ng bear.
Ito sana.
Mga sabon yan sa loob na yan.
Hindi, sa loob ng ano lang.
Ngayon. So lahat ng maamoy ng bear, mga sabon, mga dog food, pagkain, kailangan nasa may sasakyan mga ka-Jedi. Hindi pwede iwan sa tent. Kung aalis ka, kailangan nasa may sasakyan lahat ng yun. Mga pwedeng maamoy ng bear. So, alis, alis na muna kami mga ka-Jedi. Additional gastos na naman. Iwan ko muna itong aming e-bike. Eh mga ka-Jedi, swimming na tayo. You walking with your hat? <laughs> Ay, malinaw naman siya mga ka-Jedi. Oh. <laughs> Ma ano, maputik na dry tapos gravel. Kaya pag diniinan mo yung brake mo, mag-i-skid yung gulong mo. Muntik na ako sumemplang eh. Diniinan ko yung harap ko eh. Buti na lang yung pa.